Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagkagulo ang social media matapos mapansin ng netizens ang IG story ni Heart Evangelista kung saan makikita ang isang tumbler na may sticker na “Bading Emputa.” Dahil sa matindi pa ring isyu sa pagitan nina Heart at Vice Ganda, lalo na matapos tawagin ni Vice na bulok ang eskwelahan sa Sorsogon, sa gitna ng kontrobersyang kinasasangkutan ni Senator Chiz Escudero, marami ang agad nag-isip na patama raw ito kay Vice.
Sa probinsya nila Heart Evangelista, na isang paaralan na walang reading materials, pinagawa ko yung eskwelahan at nagpadala ako ng tulong doon kasi walang reading materials, bulok yung paaralan doon sa lugar nila Heart Evangelista.
Dahil trending ang intriga, kanya-kanyang komentaryo ang mga netizens. Ang iba, kumbinsidong shady yun ni Heart. Pero may mga tagapagtanggol naman ng fashion icon na agad naglinaw. Ayon sa isang nag-comment sa Reddit, hindi si Heart Evangelista ang may-ari ng tumbler. The black tumbler with the “Bading Emputa” sticker belongs to photographer BJ Pascual. Heart's makeup artist simply posted a BTS photo. Let's stop forcing narratives. Heart wasn't shading anyone. Ibig sabihin, hindi kay Heart ang tumbler at hindi siya ang nagpost ng mismong sticker, nadamay lang siya sa behind the scenes shot. Sa ngayon, wala pang direktang pahayag si Heart tungkol sa intriga, pero tuloy ang diskusyon ng mga netizens kung coincidence nga lang ba ito o may laman talaga. Accidental lang ba ang “Bading Emputa” post o may patama talaga kay Vice Ganda? Ano sa tingin nyo?